May mga ilang mga makatang gustong magsulat dahil sa kanilang mga nobyo. Mayroon din mga makatang gustong magsulat dahil sa kanilang mga damdamin sa oras na nagsulat sila. Ngunit, mayroon ding mga makatang nagsusulat para sa kanilang bayan.
Noong panahon ng martial law, mahirap ang buhay. Maraming nadadakip at napapatay. Ngunit walang tumututol sa mapang-aping pamahalaan.
Kabaliktaran nito, may pag-asa pa rin ang Pilipinas. Mayroon mga nasyonalista at patriotista na pumupukaw sa mga damdamin ng bawat Pilipino. Marami sa kanila ay hinuhuli at hindi makikita muli.
Isa sa mga ito ay si Francisco Rodrigo o sa mas kilalang tawag na Soc, isang matalinong makata. Ipinanganak noong Enero 29, 1914 sa Bulacan. Si Francisco Rodrigo isang anak ng nagmamaneho ng kalesa at isang tagabenta ng pagkain. Isang Atenista at Isko, siya ay nagtapos ng Bachelor of Arts mula sa Ateneo at kumuha rin siya ng kurso sa Law sa UP. Habang nag-aaral siya sa Ateneo, binansagan siya ng palayaw na Soc o pinaikling Socrates na isang gurong namangha sa kanyang galing sa pagdedebate. Dito nagsimula ang kanyang pagiging makata.
Bilang pinuno ng koponang pangdebate sa UP College of Law, nanalo siya laban sa mga koponang galing sa US at Australia.
Simula ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagsama-sama sina Soc, Raul Manglapus at Manuel Fruto sa pagbibigay ng propaganda laban sa mga Hapon. Ayon kay Rodrigo, naswerte siya dahil hindi siya pinagkanulo ng kanyang mga kasama nang sila'y dinakip ng mga Hapon.
Pagkatapos ng ikalawang digmaan pandaigdig, naging senador si Francisco ng tatlong beses at siya ay naging kasama ni Ninoy Aquino bilang mga pumuprotesta sa martial law.
Ang galit sa pamahalaan ay lalong nadama ng bansa sa tuwing babasahin nila ang kanyang mga tula. Ang kanyang impluwensya bilang isang manunulat ay nagpapakita na dapat tayong gumamit ng mapayapang pamamaraan upang mapatalsik ang isang masamang diktador.
Para sa kanyang mga protesta laban kay Pangulong Marcos at ang kanyang mga artikulong sinusulat niya sa We Forum, ipinakulong si Soc ng tatlong beses.
Noong pinatay si Ninoy Aquino, si Francisco ay isa sa mga unang nakakita ng kanyang katawan. Ang pagpatay ng kanyang kaibigay kinahihiya niya dahil isa siya sa mga nagpayo kay Senador Aquino na bumalik sa Pilipinas.
Noong naging presidente si Pangulong Corazon Aquino, pinili siya para maging isa sa mga komisyoner ng Saligang Batas. Nagretiro siya pagkatapos nito at namatay noong Enero 4, 1998.
Isa sa mga magagandang gawa niya ay isang tula pinamagatang Ang Punong Kawayan mula sa mga tula at tilamsik ng diwa.
Lubhang nagugulo ang aking isipan. Ang aking damdamin nagsasalawahan.
Ano ba ang tunay na katotohanan? Hinubad na nga ba ng mutya kong bayan ang kabayanihan?
Sa gitna ng ganyang pag-aagam-agam, ay biglang napukaw ang katahimikan. Nang sa dagling hihip ng hanging amihan, ay naglangit-ngitan ang siksikang siit ng mga kawayan. Ako'y napatingin at aking napansin na sa bawat hampas at sampal ng hangin, dulo ng kawayan ay sumusunod man din. Ngunit umiingit, waring tumututol, parang dumaraing.
Matapos yumuko ay muling tutuwid. Babalik sa dating maringal na tindig. Kahit humihilig ay ayaw padaig. Sa dagok ng hangin, nais na magharit, lubos na manlupig. Biglang nagliwanag ang aking isipan at biglang naparam yaong agam-agam. Pagkat nawari kong ang punong kawayay mistulang larawan ng diwa't ugali ng mutya kong bayan.
Tulad ng kawayang kahit yumuyuko, ay hindi kailanman kusang sumusuko. Bayan ko'y ganyan din, maamo ang anyo. Ngunit pag dinustay, handang makibakat, magbubo ng dugo.
Sa bawat kawayang binali ng hangin, agad hahalili ang maraming supling na magsisiputan at magmamadaling lumaki, yumabog upang mahalinhan ang mga sawing kapiling. Ibang punong kahoy ay nangabulagta, lubusang napigtas ang ugat sa lupa. Ngunit ang kawayan, bagamat salanta, baliman ang tadyak ay hindi tuluyang sumasob at dapa. Ang bagyo'y lilipas, tatakas, papanaw, at muling ngingitik sisikat ang araw. Ang mga kawayay magbabagong buhay, tingala ang noo sa langit na bughaw, parang nagdarasal.
Sa unang bahagi ng tula, nagtataka siya kung bakit nagkagulo ang Pilipinas. At bigla siyang may nakitang punong kawayang nahanginan. Nakita niya ang mga siit nito sumasama sa hangin. At may ilan na kahit binubuga na ng malakas na hangin, hindi pa rin sumusuko.
Unti-unting nakita niya ang diwa't ugali ng Pilipino sa punong kawayan. Nakita niya ang di sumusukong lakas ng Pinoy at ang mga Pilipinong di susuko sa kahit anong bagyong haharapin niya.
Kahit may mga mahuhulog, kakargahin ng bawat Pilipino ang sarili. Kahit may mawawala, mas maraming babalik. Kahit bali-bali ang puno, hindi pa rin yuyuko.
Sa huli, lahat ng problema ay papanaw tulad ng bagyo. Muling makakatikim ng sikat ng araw ang puno. Muling babangon ang Pilipino. May pag-asa muli ang Pilipinas.
Tayo'y dapat laging punong kahoy sa ating diwa't ugali. Tayo'y dapat magtiyaga. Tayo'y dapat magtulungan. Tayo'y Pilipino. Ipagmalaki natin.